Hi guys, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay may bisita po tayo. Taga saan ka, ate?
Taga Cavite po.
Ayan.
Hello po.
So may bisita po tayo, taga Cavite. Nangunguha ng lansones. Ah, ate, taga saan ka sa Cavite?
Ternate.
Yeah, taga Ternate, Cavite. Ang bisita natin, no? Ano, sa tingin mo maganda ba dito sa probinsya namin?
Maganda.
Ah, sa tingin mo mawiwili ka dito?
Hindi! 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 Hindi!
Bakit?
Para walang ano, para walang ano.
Ano? Hindi ka mawiwili dito? Maraming prutas dito.
Depende.
Iba-ibang klaseng prutas meron dito.
Anong prutas? Anong prutas?
Ay, marami. Rambutan, dalanghita, lansones. Ano gang pangalan mo muna, ate?
Rondi.
Si Ron B. Ayan, taga Ternate, Cavite.
Ay, bumunga na.
Yan. May kasama po kaming bisita, ang Ate Maribel. Kararating lang po nila, galing Ternate, Cavite.
Matuho kami. At si Rondi, ano.
Namimitas ng lansones. Yan. Ay.
Nagre-reels din siya, ah.
Ang dami ng bunga sa taas. Ayun, nahinog. Ang gaganda, ang didilaw. Ang ganda ng bunga nun, oh. Talagang <laughs> lungkoy-lungkoy eh. Ang dami. Ayan, oh. Ah, ang ganda ng bunga. Dilaw na dilaw na. Ate, marunong ka umakyat?
Hindi.
Ah, hindi. Ayan. O sige, picture picture. Enjoy ka lang dito. Meron bang ganitong puno sa Cavite?
Wala.
Ah, wala.
Ng alate.
Ah, bunga lang ng aratilis meron sa Cavite. Ay, siya. <laughs> Ayan.
Aratilis din ang nandun sa tabi namin eh.
Ayan. Ay, sa Cavite raw po, ay wala daw pong ganitong puno ng lansones at saka rambutan. Aratilis daw po meron.
Aratilis nga lang pala meron doon. Ay, nga, no, aratilis.
So yan, ang bisita po natin na taga Ternate, Cavite, itutur po natin sa ating hasyenda at nang malibang naman po at mag-enjoy siya dito. Ano ate, ilang araw ka ba, ilang linggo ka dito sa Quezon?
Uuwi din kami mamaya.
Ay, hindi.
Babalik kami sa piyesta.
Ah, yun. Okay. Uwi din daw pala sila mamaya at babalik po sa piyesta.
Ayun pala maraming hinog ay rambutan.
Oo nga, RR yan.
Hey guys, nanguha na po sila ng prutas at ngayon po ay kumakain na po sila. Yan. Kita nyo naman, at talagang sarapan-sarapan. <laughs> May dalanghita, lansones at saka rambutan. Sausawan ng dalanghita, toyo na may sili. Ayos, pandadali ni Boss Cardeng.
Asin.
Yan. Oh, gaganda ng lansones.
Lumalaban. Lumalaban pa kasi.